Ayun guys, sobrang dami ang huli namin guys. Oh, ayan daw Christmas tree.
Shout out naman dyan, sobrang dami ng isda.
Guys, ganito yung tamang ano, guys, stretch para makuha agad.
Ayun, nagamutik lang guys.
Oh, yung lambat.
Oh. Ayan oh, ang daming isda.
Daming
Ayan, dami namin huli ngayon.
Wala.
Ito guys, oh guys, oh. Guys, oh, tingnan ninyo guys. Oh, namumuti na guys.
Namumuti, sobrang dami guys. Oh.
Oh.
Oh, namumula na.
Oh, namumuti na guys.
Tingnan nyo guys. <laughs>
Ang dami namin huli mga lods.
Guys, namumula na, namumula. Namumula. Namumula na yung isda.
Ayan, ang dami oh. Ha? Ayan guys, oh, ang dami.
Guys, oh. Hey guys. Yawa. Ay, maliliit ng vlogger. <laughs>
Guys, ubos na ang mayog jumper yung magudlaw.
Ayan na guys, ang aming titik pa lang to mga lods, titik. Titik pa lang to. Ayan na guys. Iangat na namin yung, ayan o, nagtatago ng isda oh. Huling-huli yan si, ano, si John Lloyd. Ayan yung huli namin isda guys. Ayan o, kanya-kanya silang kuha ng tulingan. Ayan o, huling-huli o, nangunguha ng tulingan o.
Kaya ito nga ito,
Ngay, tulingan be, sabi.
Hindi na buya ito. Ito buya. Yun, eh.
Dali nyo na ko na doon, lakatan nindo.
Oh. Kanina nakita nyo sa lawod kami, ang daming nakuha namin. Ayan, bali. Dito na kami nag-alas sa barangay namin sa Talisay. Ayan guys, oh. So, inaalas namin yan. Yan yung, dito yung lambat, tapos dito yung pataw.
Pataw.
Dito nilalagay yung pamato. Ayan, ganyan guys, oh. Ayan, bali bukas, mamayang gabi mapalawod dry kami. Abangan nyo guys.
Tagalog gani!
Kayo nga ni ng Bisaya.
Ayun, sige. Sige, sige. Cut muna, cut muna.
Bawal kina.
Ito kamo guys, oh.
Oh, ayan guys, oh, may nabilin pa nga isda, oh, sayang, oh. Ayun, oh. Sa sobrang dami guys, oh, hindi na. Ginapanghaboy na lang guys, oh, yung isda, oh, ayan, oh. Oh, daming isda, oh. Ginapanghaboy lang, oh. Ayun, oh, dami pang isda ang natira, oh. Ang nakuha namin 20 foam. Malaking budget mga idol. So, hanggang dito na lang mga lods kay mabulig na ako alas mga lods.
Cut muna, cut muna.
Cut muna.